Ayan. Aakyat ulit tayo sa bundok. Kasi kargado tayo ng tao kaya medyo hirap na hirap talaga yung makina. Ayan o. Ganito kalakas ang mga Toyota Revo na diesel engine. Pag sa akyatan talagang maaasahan. Tawid tayo dito sa pinakamalupit na tulay. Yan, may ilog dito. Bali, isang tulay lang ito. Bali, isang tulay. Ayan. Ito. So, bigayan lang ito. Kasi gawa ng isang tulay lang ito. Ayan, ayan. Dito tayo. Oh. Medyo alalay lang tayo gawa ng nasa tulay tayo.
Bawal dito yung
Toyota 2L diesel engine, Revo. Ito yung maganit na ahon, ito yung maganit na akyatin. Yun. Kasi yung pinakadulo niya, rough road. Ayan, oh. After the 2 years na nabili ko itong si Toyota Revo, ito pa rin siya. Walang kapro-problema. Ayan, ginabi na tayo. Daan ulit tayo dito sa ilog na ito na isang tulay lamang. Ayan. Yun, nalampas na. Pero itong mga akyating ito, medyo mabigat. Walang kabuelo-buelo kasi rough road pa. Oh. So, akyat na akyat siya. Alalay pa rin si Toyota Revo. Ito maganda sa diesel. Kahit alalayan talagang aakyat. Yun, aakyat na tayo. Okay. Puro akyat naman ngayon. Ganitong naakyat, dapat talaga inaalis ang aircon para hindi hirap yung makina, lalo't ganito na kargado ng tao. Inaalis muna ang aircon. Oh, baba. Oh. Pababa na tayo ng bundok. Na pagpababa ng ganyan at wala nang akyatin, pwede na mag-aircon yan. Aircon na uli.
Kasi hindi nahirap yung makina. Okay, ganun lang. Thank you.